Good morning! Nagluto lang ako ngayon ng gulay.
May napanood at recipe.
Napanood na naman akong isang recipe. Nagustuhan ko naman ito kaya ngayon isi-share ko rin sa inyo.
Nyo.
Simpleng gulay lang din naman ito, nilagyan lang ng twist para maiba naman ang lasa. Ito yung mga sangkap na kailangan.
Ito yung
So dahil mag-isa lang ako, kaya tagkakalahati lang ang ginamit ko. Okay na rin sa akin ang isang pirasong tokwa at kapirasong karne.
ko.
Ganyang hiwa lang ang ginawa ko sa tokwa at karne.
Karne.
Pagkatapos lalagyan ko lang siya ng asin, paminta at saka kaunting cornstarch.
Starch.
Halu-haluin lang hanggang mag-combine na yung mga ingredients at kumapit na sa karne at saka sa tokwa. Set aside ko muna habang magpapainit ako ng mantika at syempre maghihiwa na rin ako ng bawang, sibuyas at saka ng kamatis.
Wa.
At dahil mainit na ang mantika, so ipiprito ko muna yung karne at saka yung tokwa.
Atis.
Pagsabayin ko ng iprito, tago kaunti lang naman kasi ito.
Ito.
After ilang minutes, baliktarin lang para maprito naman yung kabilang side. Habang hinihintay kong maluto yung piniprito ko, naghihiwa na rin ako ng sayote.
Side.
Medyo makapal lang na bahagya yung hiwa ko. Pagkaluto ng piniprito ko, so ayan, iset aside ko muna para makapagisa na ako.
Ko.
Dito na rin ako magigisa, binawasan ko lang siya ng kaunting mantika.
Ka.
Unahin ko lang ang bawang at kapag naprito ko na ang bawang, isusunod ko na ang halu-haluin lang at pagkatapos ilalagay ko na ang kamatis.
Sibuyas.
Lutuin ko lang saglit ang kamatis, pagkatapos naman ay ilalagay ko na ang sayote.
Maglalagay.
Lalagay na rin ako ng tubig pang sabaw.
Konti
Konti lang muna ang nilagay ko, mamaya na lang ako magdadagdag kung kailangan. Hindi na muna ako naglagay ng pampaalat kasi ang tausi medyo maalat siya.
lang.
Pero hinugasan ko rin ng isang beses ang tausi para hindi naman masyadong maalat.
Siya.
So ayan, nilagay ko na rin ang tausi.
Lat.
Pagkatapos, titimplahan ko na siya ng paminta. Depende na sa inyo kung gaano karami ang ilagay ninyong paminta.
Minta.
Takpan ko lang para mabilis kumulo at mabilis maluto ang sayote.
Takta.
After ilang minute, check lang ulit kung medyo malambot na ang sayote. At kapag medyo malambot na ang sayote, pwede ko nang ilagay ang repolyo.
Ate.
Ganyang cut lang din yung ginawa ko sa repolyo. So ayan, halu-haluin ko lang ulit siya.
Yo.
Medyo natabangan lang ako ng kaunti, so nagdagdag lang ako ng patis.
Siya. Tis.
Naglagay na rin ako ng konting asukal, pero optional lang naman kung gusto nyo.
Nyo.
Takpan ko lang ulit, siguro lutuin ko siya mga one minute. So ayan, after one minute, naglagay lang ako ng tinunaw na cornstarch.
Lang.
Halu-haluin ko lang ulit at kapag kumukulo na, ilalagay ko na yung prinito ko kanina. At ilalagay ko na rin yung kinchay dahil luto na rin naman.
Kanina. Na yan.
Medyo mahaba lang ng kaunti yung putol ko sa kinchay.
Ay.
Optional lang din naman yan, marami din kasing may ayaw ng kinchay. Kung ayaw nyo ng amoy at lasa ng kinchay, pwede naman na hindi na siya lagyan.
Chay.
Yung itlog ng pugo, itatoppings ko na lang kasi tatlong piraso na lang yung natira.
Yung yan. Tira.
Nasa tiyan na kasi ng anak ko yung isa.
Sa.
Ganyan lang pala kadali ang pagluto niyan.
At.
Dahil luto na yan, maghain na tayo. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe.